Hello guys, magandang umaga. Ito yung first namin punta sa emergency hospital kasi para magpa-vaccine kami ng anak ko dahil nga nakalmot siya ng pusa. Nakasakay na nga kami dyan, papunta na kami sa emergency. Alam nyo ba guys, kapag dito kayo nakatira sa amin, kapag sumakay po kayo ng tricycle dito doon sa turnuhan, kailangan pa pong papunuin yung tricycle para po ay hindi po malugi yung driver. Eh dahil maaga pa naman kaya umalis yung driver, lumarga na siya at naghanap na lang siya ng mga pasahero na madadaanan niya sa daan. Ganito talaga dito guys ang kalakaran kapag ikaw ay sumakay ng tricycle doon sa turnuhan. Pinapapuno nila yung sasakyan nila bago sila umalis. Iwan ko lang sa inyong lugar kung ganyan din, pero sa palagay ko pag sa Pilipinas ka, ganun talaga. Dito sa video na ito ay nakarating na kami sa emergency, pero paalis na rin kami dahil nga pagdating namin doon sa hospital ay pinabalik kami kinabukasan. So ang ginawa namin, umalis na kami at naglakad papunta doon sa Gaisano Mall. Malapit lang kasi, malalakad lang yung Gaisano Mall mula dito sa hospital na ito. Kaya nilakad na lang namin kasi nga hindi naman masyadong mainit guys kasi maaga pa nga naman. So ayun, naglakad-lakad kami. Bukas na naman ang balik namin dito sa hospital guys, kaya bukas ay andito na naman kami. Sana bukas ay ma-injikan na ang aking anak ng anti-rabies na vaccine para wala nang problema. Napakaganda ng panahon ngayon guys, hindi siya mainit. Dahil siguro maaga pa naman, nasa 6:45 AM pa tayo. Ayan, kaya hindi siya masyado mainit. Masarap maglakad-lakad. So nakarating na nga kami dito sa Gaisano Mall of GenSan. Andito lang kami sa gilid kasi nga sarado pa dahil maaga pa nga. Ayan, sarado pa yung mall. So dito lang muna kami, paupo-upo. Tapos guys, sabi ng anak ko nagutom na daw siya kasi nga hindi pa kami nakapag-agahan. Kaya sabi ko, alis na lang kami, maghanap kami ng makakainan.
At nagsuggest naman yung anak ko, ang sabi niya ay maghintay na lang daw kami na magbukas yung mall. So nagtanong kami sa staff dyan sa labas. Sabi ko kung anong oras mag-open, sabi niya mga 9:30. So madalas daw 10 AM yan mag-open. So ayun, hindi na kaya ko maghintay pa ng 10 AM. Kaya umalis na kami. Pumunta kami, naghanap kami ng makakainan. Yan, nakahanap na kami guys at kumain kami ng batchoy. Ayan guys, ang sarap-sarap ng batchoy nila. Yung batchoy na yan guys ay mga nasa ano lang yan guys, nasa 55 pesos. Mura lang. So ayun na nga guys, hanggang dito na lang ang aking video. Maraming salamat sa panonood ninyo.